Hello Komiks People! Ako si Mel Casipit and welcome to Indie Komiks Podcast.
Pareho din yung concept ko about it is that yung
Kasama ko si Sampay James Atilio.
Hello.
yung mahirap, yung nagmi-mix up lang yung letters, di ba?
Ayan, so pag-uusap na, na panoorin niyo yung previous episode ni James sa I K P.
I want to know more about that and want to know more about yung auditory issues nga that come with having dyslexia.
Mas marami kaming natanong doon. Uh, ngayon, ang pag-uusapan namin ay about pagdodrawing. So James, ano yung routine mo sa pagdodrawing? Kahit na may events ngayon, nagdo-drawing ka pa rin.
Um, <chuckles>
Nandito kami sa M I B F kasi day two.
mm,
At nagdo-drawing pa rin si Sampay kasi masipag siyang mag-drawing.
ah, well kasi well kaya ako nagdo-drawing ngayon dahil ano, gusto ko matapos na 'tong, ah, gusto ko makaabot sa mga October cons para may mailabas kaming bago.
Mm-hmm.
Ito yung ano, um, collab namin ni Rexy, yung writer ng ah, Maharlika. Ayan.
Ito yun! Oh.
Kasi ano siya, full color. Yun na yung mga ano ngayon eh. Um, yun, yun- well, yun na yung in ngayon, mga may kulay na.
Medyo madugo yung ginagawa mo ha.
Oo.
Kasi normally, iba yung nag-sketch, iba yung nag-i-ink, iba yung nagkukulay.
<chuckles> Ah.
Tapos ngayon, normalize na yung, yung nagpe-pencil, siya na rin ang nag-i-ink. Pero yung nagkukulay, ina-outsource siya normally.
Well, oo. Ah, well, ano naman kasi, um, yung production time naman neto is hindi naman ganun yung parang sobrang bilis. So, binigyan naman ako ng ano, ah, malaking oras para sa production.
Okay lang. Oo.
Tapos, um, yun, binigyan ako ng ano, ma- maraming oras for production.
Oo.
And ayun, um, medyo ano, ano inano ko naman yung art style ko sa coloring. Ah, medyo
So, gaano katagal yung isang page kung pencils, inks, kulay?
um, well, sa pencils kasi, usually pag ano, ginagawa ko kasi ano, um, pag pencils, story, well, storyboard, thumbnails muna.
Thumbnails muna, di ba?
Nag, nagbibigay ako tiglilima.
So yung, um, yung sinasabi mo, part of uh, part of dyslexia is yung auditory processing issues nga and then may kasamang social anxiety because they cannot express you cannot express your feelings.
Um, usually, ano, minsan weekly or minsan dalawang tiglilima sa loob ng week. Ayun. Pag na, ano na yun, na-approve na yun, ano na ako, tsaka na, tsaka na ako magre-render.
Saka mo, saka mo. So, clean pencils, tapos inks, tas kulay.
Oo. Yes, clean pencils. Pero may,
Pero kapag na-pencil mo, pinapacheck mo pa ulit o hindi na?
ah hindi na. May ano, kasi ah pag nag-storyboard na ako, may mini-make sure ko na rin naman na clear na siya. I mean, to- readable, read, readable naman.
Malinis na siya, oo.
I mean, di naman siya totally pulido, pero ano siya, may, alam mo yung context ng nangyayari.
Oo. Ah, okay. So, ito, ito yung ano mo, yung, ito yung clean sketch na, o may mas rough pa dyan?
And, um, ito na yung clean sketch na, pero may mga iba, may sometimes na nagra-rough lang din ako. Kasi, lalo na sa mga action scenes. Eto, nira-rough pala. Ito, sobrang rough to.
Oo. Talagang parang ano lang, dami pa lang, no?
Oh, dami pa lang.
Ayan, to rough din to. Lalo yung backgrounds kasi. I mean, ang backgrounds kasi, ano, ako naman kasi pag nag-backgrounds ako, hindi ako gumagamit ng three D. So, madugo.
Oo, medyo madugo.
So, mano-mano.
Hmm. Bakit ngayong inopen mo yung three D, ba't hindi ka gumagamit ng three D?
Um, hindi ko pa natututunan eh.
Oo, actually parehas tayo.
<laughs> Ayun din.
Pero parang gusto ko rin gawin yung three D kasi convenient eh.
Gusto ko rin eh. Oo.
Mas mabilis.
Kaya kahit yung mga SketchUp lang, ganon.
Ah, oo, okay.
Pero ano eh, um, ayun, kailangan ko pa, kailangan ko ng oras para matutunan yun.
Pero si Clip Studio may three D siya.
Yes, pero ano eh, ang kaso nga lang kasi pag gumagamit ako ng three D, um, I mean, ano, gaga- ang magagamit mo lang doon yung mga ready-made three D na.
Oo. Pero kung gusto mong customize,
So, gusto mong customize, kailangan mo gumawa ng sarili mong three D.
hmm.
Talaga.
Meron kayang ano, parang short course para matutunan yun. Kasi gusto ko din siyang matutunan eh.
Mm.
Uh, anyone sa comment section or kung may comics creators dito na willing mag-hold ng workshop kung paano lang gumawa ng three D assets at paano siya i-apply sa pagko-comics. Mag-a-apply kami ni, ni James.
Oh.
Uh, panawagan sa mga comics creators. Uh, no sleep are we?
<laughs> Ah, si No, No Sleep, ano sila, may may three D artist sila sa No Sleep.
<laughs> Di ba ganun sila? Oo.
Kila, ano, si Shirojiki.
Oh, si, hindi si Zero G K yung, yung interview din namin. Si ano, di ba nung in-interview namin nagulat kami ni Kong na ano eh, tini three D daw niya yung mga classroom.
Oo. Oo, tini three D niya yun sa, ano, sa SketchUp. Meron silang sariling three D artist. Kaya ano, sobrang streamline nung ano nila, nung yung nung pipeline nila.
Dapat pala si Zero G K yung ano, ah, Zero G K ano, pa, pa-workshop naman oh.
<laughs>
Para maka matuto naman kami, bumilis yung workflow namin. Kaya doon kami bumabagal sa background eh. Ikaw ba, sa background ka ba bumabagal or...
Ay, actually, <laughs> yes. Ano.
Kasi madaling mag-drawing ng tao eh.
Oh, madali lang mag-drawing ng tao eh. Pero lalo na pag ano, pag background na may maraming lamesa, na may maraming nag-overlap na ano. Siyempre, ano, pag drawing ka ng drawing, makikita mo, nakakaduling na eh, yung mga linya, di ba?
Oo, true, true.
Ang daming linya.
Oo. Pero marunong ako sa perspective, yun ang inaral namin nung college eh.
Oo.
Pero pag sa comics na, minsan tumatagal kapag background na eh.
Ang ginagawa ko na lang pag nag-backgrounds ako, well, sa sinaset ginagawa ko sa page is establishing shot, tapos nun yung ano na, yung mga actors or actress shot na. So, medyo close up na sila doon.
Hmm.
Di mo na kailangan siguro i maglagay ng super detailed na background. Usually, pag sa colors, ang technique ko pag para makaiwas, kunwari, ito, establishing, establishing shot, tapos dito, backgrounds, binoblur ko na lang, kunwari depth of field.
Hmm.
Pero nag-work lang siya sa ano, sa colors.
Sa colored. Kapag black and white, hindi yan.
Uh, pag black and white, depende o paano mo siya gagaw- paano mo gagawa ng trick. <laughs> Well, tone, pwede, minsan pwedeng screen tone, pwedeng broken lines, pwedeng manipis na lines lang.
Tone. Screen tone, no? Screen tone. Oo. Oo. O kaya, tingnan nyo yung mga old artists, yung mga pen and ink artists.
Uh, paano nila ine-express.
Paano nila ginawa. Kasi na-solve na yung problema na yun noon pa eh.
Uh, huh.
Pero napansin ko itong ginagawa mo, James, iba yung style ng pagkukulay mo kaysa doon sa yung mga ganitong rendered style.
Ah, uh, hindi kasi ito, ah, mas efficient, <laughs> mas mabilis.
Ah. Mas mabilis.
Ah, uh, magagawin mo lang dito, multiply, tapos um, mag-add ka pa ng isa pang color para mukhang interesting. Tapos since ano siya, um, cyberpunk setting, so kalat yung ilaw. So ayun, naglalagay ako ng mga mga ano, um, tawag ito, ambient lights, ganun.
From start ng sketch to ink to color to letters, mga gaano katagal yung isang page?
Ah, et- eto, tinagal to mga ano eh. Ito ginawa ko to sa ano, sa nung day one. <laughs> Na siguro mga ano, ah, nagsimula ako nag-drawing mga oh, mga under eight hours, eight to nine hours.
Mga mga eight hours siguro, no? Pag tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy.
Kaya may mga ibang artist na magdo-drawing isang oras, tas next time ulit, drawing isang oras, next time ulit.
Ah, huh. Ito kasi ano na eh, um, kumbaga parang pag nasa ano na ako, rendering stage na ako, ano na ako, all the way na ako to <laughs> to pen, color, tapos non lettering na. <laughs> Actually, lettering nagawa ko na. So, ano na lang.
Mas mab- ah, sa ano yung lettering after ng clean sketch, di ba?
Up, ano, actually, ano, sina- sinasama ko na yung lettering sa storyboard, sa, ano, sa thumbnail sketch para, well, para mapag, pag binasa ng client, malinaw.
Sabagay. May, oh, may ano na, may text. Anong ma-advise mo sa mga gustong mag-comics na para mapabilis yung workflow nila?
Um, <laughs> hindi ko din, <laughs> sorry, ano, um, I guess, ano, um, work efficiently. So, um, parang, di mo naman kailangan ng sobrang detailed na artwork, I guess. Well, depende rin sa genre, pero as long as yung nga, clear yung pinapakita mong ah, visual, yung nakakasunod sila, may clarity, ayun. Yun lang naman, ang import, yun ang important doon.
Clarity, oo. Ah, oo.
Naiintindihan nila.
Ako ang advice ko, ano eh, kung ang, kung gagawa kayo ng first comics nyo, Huwag kayong masyadong makutkot sa drawing kasi kailangan nyo siyang gawin sa lahat ng mga pages. So, ang gawin nyong page, yung kaya nyong tapusin ng matagal. Kasi okay lang magkutkot sa cover kasi cover yun eh.
Hmm.
Kailangan maganda talaga eh.
Cover yun eh. Yun yung ano yun eh, parang pang-akit mo eh.
Oh, tapos yung mga, may mga hero pages na talagang pang wow.
Oo.
Pero sa mga regular pages, pwede kayong magtipid sa detalye.
Oo.
<laughs>
Tapos, um, ayun din, sa pagdating naman sa storytelling, minsan merong ano, yung um, start small, yung kaya nyong ikwento. Ano yung kaya nyong ikwento muna.
Mm. Oo, mga short stories muna.
Short stories muna, tapos after ano, gradually kung kaya mo, uh, confident na kayo gawin yung iba, pwede naman.
Yeah. Yan. Saan ka pwedeng ma-follow, ano, James?
Ayun. Um, pwede nyo ako ma-follow sa Instagram, um, sampay zero seven, and well, sa Twitter.
Bakit may zero seven? Nakuha na ba yung sampay?
Oo eh, <laughs> yun nga eh. May sampay na eh. So, naglagay ako zero seven eh. Tapos ano, um, meron din ako sa Twitter, pero hindi ako active sa Twitter eh. Yun lang eh. Meron din ako F B page.
Kung sa, san, saan ka pinaka-active?
Ah, pinaka-active, pinaka-active ako is Instagram.
Facebook? Instagram? Ah, okay.
Sa F B minsan, pero naging active pa rin naman.
Oo, ayun. Thank you, Komiks People. Kailan lalabas yung review niyo ni Rexy kung
Well, ano, um, I guess around October, kung ano may yung available na may con sa October o Comic-Con, ayun.
either Komiket or Comic-Con?
Magkaka-, doon na, doon, balak doon namin balak ilabas.
Oo.
Yung target namin.
Alright. Yes. Thank you, Komiks People. Punta kayo sa M I B F hanggang linggo pa to. So, day two ngayon at, uh, hindi pa gaanong ka-busy. So, pwede rin pumunta bukas, Friday, Sabado at Linggo. Bye-bye, Komiks People!
Indie Komiks Podcast.